Ayan mga kaibigan, another set of customers. <laughs> Ayan, dumadami na talaga sila, dear friends. Kanina, mas marami pa sa kanila ang dumating dito sa aking tindahan. At ang dahilan po nito ay isang bagay na hindi ginagawa ng karamihan sa aking mga kakompetensya. Siguro, dear friends, 90% sa aking mga kakompetensya ay hindi ginagawa ang bagay na ito. Kaya naman, dumami talaga yung aking mga customers. Kaya naman yung iba nila mga customers napunta sa akin. Kaya ikaw, kaibigan, gawin mo rin ang ginagawa ni Ate JB. At nasisiguro ko, kaibigan, katulad ni Ate JB, dadami rin ang iyong customers at lalong lalago ang iyong negosyo. Ayan mga kaibigan, no? This is the living proof na kahit hindi fast moving yung paninda, magtinda pa rin tayo. Nakikita nyo ba sila? Papakita ko sa labas, ha? Marami po ang naghanap ng mga kandila. Mga graduating students, tingnan nyo. Oh, di ba? Sana all. <laughs> Ayan mga kaibigan, no? Yung kandila, hindi yun fast moving talaga sa isang tindahan. Pero, katulad ng sinasabi ko, kahit hindi fast moving, ay magtinda po kayo. Tingnan nyo. O, di ba? Marami mga students ang bumibili ng kandila dito sa aming tindahan, dear friends. Palit na mo dahil alam mo kauwa. <laughs> Kasi yung ang tindahan po namin pala, no, ay malapit lang sa school. Ito po yung high school at doon yung elementary. At nagpa-practice po sila, no, for graduation ninyo, Day? Moving up, Day? Moving up pala, dear friends. Kaya bumibili po sila ng kandila. O, tingnan nyo. Nasabi tuloy ni Francis na minsan, dapat, hindi minsan, no, dapat magtinda tayo, talaga tayo na kahit hindi food items, kahit hindi talaga fast moving, magtinda pa rin tayo. Tingnan nyo. We are not expecting, hindi po talaga namin na-expect na yung kandila namin, yung isang pack mauubos ngayon. Eh, yung kandila, kaibigan, nagiging fast moving lang po ito sa ano, sa New Year, sa araw ng mga patay. Eh ngayon, May, marami mga students, nakita nyo kanina, no? Marami mga students ang bumili sa aming tindahan ng kandila. Ayan. So again, this is the living proof, ha? Kaibigan, marami kasi ako nakikita na mga nagva-vlog na hindi daw sila magtinda ng mga non-food items, hindi daw sila magtinda ng mga hindi fast moving kasi matingga yung puhunan, hindi marol yung pera. Kaibigan, kahit hindi fast moving, magtinda ka pa rin. Kahit hindi food items, magtinda ka pa rin kasi nga may maghanap talaga. Kung hindi man everyday, tiyak may maghanap talaga. Tingnan niyo si Francis. Sila Francis, masaya ka? Masaya siya, kaibigan, dahil naubos yung kandila, <laughs> yung isang pack. Yan, so marami pang mga students, kaibigan, no? Kasi nga, nagpa-practice po sila ng moving up. So, thank you so much, God. Hindi ko akalain talaga, kaibigan, maraming bibili ng kandila ngayon. So, yun, Dong. O, tingnan nyo. Kandila na naman. Ubos na yung kandila ko, dear friends. Maubos talaga ngayon, no? Moving up ninyo, Dong. Practice. So, ayan. Sama ko sila sa vlog, kaibigan. Mga pogi nila, pogi nila, no? Basta mga Bisaya, kaibigan, mga pogi talaga. Ay, sana, oh. <laughs> Cinco, cinco. Ayun mga kaibigan ha, ando na. May papalapit pa ng mga students. Hindi ko to ika-cut, dear friends. Tingnan nyo. Ole, sana all. Mga handsome. Ah, hindi, wag niyo ko ibasha. Sinabi ko na mga maganda pugi ang mga Bisaya. Kayo rin mga Tagalog, no? Eh, parehas naman tayo Filipino. <laughs> Ayan, so thank you so much God sa blessing. Oh, tingnan nyo. <laughs> Sa inyo, dong. Ayan, kandila na naman, dear friends. <laughs> Masaya talaga si Ate JB. No? Maaga pa, alas 7 pa ng umaga yung kandila ko, isang pack. Naubos na, mabuti na lang dalawang packs yung kandila. Yan, salamat. Ayan. So, biruin mo, marami silang mag-moving up ngayon. Lahat sila bibili ng kandila. Sana all. <laughs> Salamat, dong. <laughs> Ay, salamat. Again, kaibigan, ha? Dapat sundin niyo si Ate JB kahit hindi fast moving. Kahit hindi pagkain, <laughs> dapat magtinda po kayo. Tulad ng kandila, katulad ng tsinelas, mga school supplies. Yan. Eh, kahit mask, no, tingnan nyo. Wala nang pandemic, pero may naghanap pa rin ng mask. Oh, di ba? Sana, oh, sige. Yeah, sabi ni Manong Imok, videohan.
Pili kog video.
Ala, ala. <laughs> Tingnan nyo, kahit wala nang COVID. Oh.
Sa maliit man kayo
Ala, maliit ala. Ay, maliit rin. Maliit sa Imok. <laughs> Nagmask siya. Nagmask siya. Amot, nganong gamas ni siya. Ay, nga, wala na may pandemic. Likabog, abog, de, abog, abog. Siya kasi yung nag-contract dyan, kaibigan, no, nagtayo. Oh, tingnan nyo. Contractor na si Imok. Ayan, thank you so much. Ayun na kaibigan, may mga darating pa ng mga students.
Pasar mo na sir.
Masaya talaga si Ate JB. Masaya ako ngayon. Thank you so much, God, sa blessing. Sila, dahil sa maday. Kandila? Tag-ana. Napay gamay. Ang kandila, daw kaputos. Nagsunod-sunod sila eh. Thank you so much, God. Come on, saan nyo ha? Kandila? Iyay, apil, maapil dyan mo sa vlog, ani. Iyay, iyay. Yan, tingnan nyo mga kaibigan, no? Ay, ayo, ano do, ayo, ano do. <laughs> Tingnan nyo. Tingnan nyo. Sana all. Mga kaibigan, no? Gawa tayo pang thumbnail, gawa tayo pang thumbnail. Ayan. Ako, ex, akong kandila. Daghan, ko kay kaputos. Moving up nila practice, kinalag kandila. Ayan. So, mag thumbnail tayo. Ayan. Ayaw nilang magpakuha sa kamera. Oh, si Edgar. Oh, so okay ko rin yan na Gcash. Sana all. <laughs>